Hello sa inyong lahat mga ka-Super T, isang maulang linggo sa inyong lahat. So ngayon nga ay linggo tayo namili dahil hindi tayo nakauwi ng Saturday dahil uh, duty pa tayo ng uh, araw ng Sabado. So ngayon lang tayo nakauwi. Actually, nag voice over na lang ako ngayon. So ang oras ngayon ay six oh eight p m na pero hindi pa ako nakauwi sa bahay dahil eto pagkatapos sa supermarket, dumaan pa ako sa ayun, bilihan ng chicharon, tapos dumaan pa ako sa Walter kasi doon lang nakakabili ng murang Reno. Then pati yung mga <laughs> Rose Bowl sardines. Then dumaan pa ako ng palengke para bumili ng mga frozen products at gamot. Di ba mga ka-Super T? So napa-share at uh, tuloy ako kanina sa uh, Facebook Messenger ko ng uh, mamili ay di biro kasi hindi talaga biro ang mamili mga ka-Super T. Uh, sobrang nakakapagod at sobrang syempre nakakahapon ng katawan kasi nga uh, yung uh, galaw tayo ng galaw kahit na ito malamig ang panahon pero pinapawisan pa rin tayo sa syempre sa kakagalaw. So mga ka-Super T, uh, shinare ko lang, uh, enjoy nyo ngayon ang aking uh, pamimili ngayong araw ng linggo. So ito po muli si Alvin Richards na nagpapasalamat sa aking mga avid uh, supporters at syempre sa mga new supporters ko dyan. Uh, continue supporting Super T at don't skip ads sa aking mga videos para makagawa pa tayo ng mga videos katulad nito. Muli po, ito po si Alvin Richards, ang inyong super duper T! Bye! <laughs> Let's see. Meron ba?